Yun mga Abel. Napapansin nyo, na-viewing na ang ating mga young bird dito sa new loop natin. Ayan, may nagchat pa sa atin. Oh. Ha? Habang nag-aabang tayo ng ibon, ayan, na-viewing muna yung ating mga young bird na pang south ng UFC at saka ng KFC. So ayan, no. Nilagyan ko na sila ng kulay green na screen. Ayan, no. Mapapansin nyo. Ayan, no. Tapos naalak. Ayan. Tinuturuan ko na sila pumasok dito mga Abel yun. Then mga Abel, meron tayong aabangang ibon. Apat. Sina ano, tatlong dugyot, ay tatlong Verbruggen, then isang dugyot. So pinakawalan niya ang ibon natin ng 6:24 sa Natividad, Pangasinan. So yun, naka-ready na rin yung ating munting loop dito. Ano, may mga dumadaan na. Mukhang paratingan na ng ating mga warrior yan, oh. Naka-ready na sila. Naka-ready na rin ako. Naka-ready na tayo kasi sobrang init na, ayan. So itong mga ibon natin, ayan, wala tayong pagkain. <laughs> Bibili pa tayo mga Abel. Naubusan tayo ng pagkain, oh. Ayan. Naubusan tayo, kaya samahan nyo muna ako mag-abang. Abangan natin yung ating mga warrior. Abel, meron tayong isang ibon. Si Dugyot. O, pasok na Dugyot. Pasok na, pasok na, pasok na Dugyot. Yan, first bird natin si Dugyot. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok na. Ito na mga Abel, oh. Yan, naklak na natin si Dugyot. Yan. Si Dugyot ngayon is nag-speed ng 11:13. Yan. Ganda pa ng speed ni Dugyot. So yun. Malamang medyo may mas mataas pa sa kanyang speed kasi nakita ko kasi halos may mga nauna sa kanyang nagdaanan. Ayan. Pero ito talaga, nagpapakitang gilas na yung dugyot natin mga Abel. <laughs> Dugyot daw is kakaiba. Dito, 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 dito. Binubugbog yung isa dun eh. Yan. Dali lang ha. Yan. Sige lang dugyot. Oh. Pahinga ka na dyan. Abangan pa natin yung tatlo nating ibon. Ito pa, ito pa. Ito pa. Nagdadaldal ako. Sige na, pasok na, pasok na. Pasok na dito. Pasok, pasok. Nagdadaldal pa ako. Ito pa pala isang ibon natin. Pasok na. Huwag ka na. Saan pa pupunta? Gusto niya kasi pumunta dito sa mga young bird dito eh. Ana, ana. Pasok na, pasok, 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 pasok na, pasok. Pasok, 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 pasok na, pasok. Ay, stock up ka eh.
Clock muna natin. So, ito mga kabel, meron tayong isa. Sino to? Si Verbruggen ata to, si Verbruggen. Verbruggen niya. Yan yung ibon natin na nagpa-cut off noong nakaraan. Saan ka na? Saan ka na? Yan oh. Yun. Oh, pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. Huwag ka na magkamot. Pasok na, pasok na, pasok na. Sige na, lakad na. Lakad na, lakad na, lakad na. Hindi na kita ikaklak. Nagbutas ka nung nakaraan eh. Lakad na. Oh, baba na. Yun. Pasok sa banga. <laughs> Hindi natin siya ikaklak mga kabel kasi nung nakaraan kasi nagpa-cut off siya. So wala na rin siyang habol. Kahit anong gawin ko, wala na siyang habol sa clocking. Kasi nakalaban to sa 2L eh. Ayan. Kala ko magpapahatak ka na naman eh. Kung saan saan eh. O, kita mo yung dalawa. Ito isa oh, si ano natin, first bird natin na si Dugyot. Tapos yan si Verbruggen, na kapatid mo. Ayan oh, nagpapahinga na. O, asan pa yung kapatid mong blue bar? Ayan oh. Ayan oh, may sticker pa yan mga abel, hindi natin tatanggalin. Okay na okay. Alright na alright. Siguro nasa speed pa nito, nasa 1,000 plus. Ito kasi 1,095 ata. 95, 97. Yan. Yan oh. Parang yung isa, hindi darating ah. Late na naman yung isang blue bar natin. On and off talaga yung ibon na yon. On and off talaga yon. Minsan ni-speed na mabilis, minsan mabagal. Noong nakaraan, 1,055 speed nun. O 1,051 ata. Ngayon, ayan, wala pa siya. <laughs> Ganyan talaga. Ganyan-ganyan talaga ang buhay. Parang life. Pero ito talaga mga kabel, kaya nga sinasabi ko sa inyo lagi, itong dugyot ko, consistent. Consistent na umuuwi yan. Ngayon, nasa rank ano yan? Nasa rank 23, mga kabel. Naka-ranking yung ibon na yan ngayon. Sana makakuha sa pooling man lang. <laughs> O, ayan. Itong ibon na to nakakuha. Noong nakaraan, ito nakakuha. Ayan. Itong ibon na to is number 14 sa pooling. Nakabalik taya yan. 14 place yan sa pooling ng San Quintin, Pangasinan. Yung nag-speed natin ng 1157. Then ito naman ngayon is nag-speed ng 1113. So yan, possible makapasok uli yan sa ano, sa pooling kahit na balik tayaman lang. Okay na okay na yan. Alright na alright.
Yan. Yan mga Abel. Anong oras na ba? Ano na? 5:46. Tama ba? 5:46, oh. 5:46 na. So, yun mga Abel. Hinintay ko muna yung result natin sa FTPC sa ano, 2 laps, ano namin, 2 laps fundraise namin. Ngayon, ayun, awa naman ng Diyos, nakapasok tayo sa overallan. Yan. Oh. Kung mapapansin nyo mga Abel, andito tayo sa new loop natin. Ayan, oh. Bale, 2, 4, 6. 7 na yung young bird natin dito. Ayan. Ito si Dugyot. Dugyot na ano, cross sa Banlun. Ito, direct anak ni Dugyot. Cross sa Beckert. Ayan. Ito naman si email cross sa Beckert natin. Ayan. Ito, asan na dito? Sino yung mas bata sa inyo? O magkapatid kayong dalawa? O ito to, magkapatid tong dalawang to. Parehas to ata. O magkapatid. O magkapatid nga ata to. Ay, hindi. So magtito tong dalawang to. Kasi ito, direct anak ni Dugyot. Tapos ang nanay nito is direct anak naman ni Dugyot na kapatid nito. So yun. Bale, magtito nga silang dalawa. Yan. Then ito, si Beckert. Yan. Then ito naman si Merwin natin. Ang ganda ng Merwin natin, no? Nakakatakyot. Ito, nakakatakyot, oh. Oh, ayan, oh. Itim na itim. Uwak na uwak, eh, no? Mga Abel, eh. <laughs> Yan nga pala si ano, si Ulikba. Kung tawagin natin yan, Ulikba. Yan. So itaas na natin doon ulit. Para hindi sila magordo. Ayan. Magbabarkada yung mga yan, eh. Huwag na kayo mag-away-away. Sige na. Ang dami-dami yung box perch. Nagsisiksikan kayo sa isang pwesto. Yan. Puntahan muna natin yung mga ibon natin dito sa kabila naman. Yung nakapwesto nating ibon. Yan. Puntahan natin dito. Bale, ang nakapwesto nating ibon is si sino ba? Saan yun? Wala dito, wala dito. Ay, eto. Ito yung ibon na hindi natin pinapansin, mga Abel. Ayan. Yan yung ibon na, kumbaga sa ano, sa umpisa, sa training, walang kakwenta-kwenta. <laughs> Laging late. Minsan, tanghali na umuuwi. Minsan, hapon na. So, kaya hindi natin inilaban ng ano, nung mga pooling. Tsaka alam ko, hindi nakalaban ata to ng fundraise eh. Bale, ang nakalaban natin fundraise, itong nagpa-cut off na to, si Verbruggen. Itong Verbruggen na yan, ang checkered na yan, at saka to, magkapatid yan. Bale, ito first clutch, ito second clutch. Itong checkered na to, at saka itong blue bar na to is magkapatid. Yan. Kaya, ito una.
Bale, ito nakasali sa fundraise, ito nakatop. Then ito, then ayun yun, nasa babang yun mga kabel, yun oh. Si Dugyot, ayan, si Dugyot. Nag-iisa natin Dugyot, ayan. Ito, medyo malayo na to mga abel, 165 ang pwesto niyan. Then ito naman is, awa ng Diyos, nakabalik taya tayo.